Hello mga kaibigan, welcome back to my channel. Sa video na to, ang iba-vlog natin yan ay mag-aayos tayo ng electric fan na mahina yung ikot. Ito yung kailangan mo pantapikin para umikot. Ito yung ayusin natin at bibigyan natin ng solusyon, kaibigan. Kaya kahit sa simpleng idea lang ay mabibigyan ko kayo ng konting tips. Kahit di mo na dalhin to sa electronic shop kung kaya mo namang gawin. Kaya kung bago ka pa lang ngayon sa aking channel, ay huwag mo sanang kalimutan na i-like, i-share, at i-subscribe ang aking channel para updated ka lagi sa aking mga video tutorial. Kaya ngayon kaibigan, halika na, ayusin natin yung electric fan. Hello mga kaibigan, bali ito yung electric fan na aayusin natin. Yung ayaw umikot at mahina ang ikot. I-check natin yung likuran niya kaibigan. Bali binuksan ko na ito para ma-check natin yung problema ng ating electric fan. Yan, yan, bali, yan yung pinakaloob niya na. Ngayon, isasaksak natin at testingin natin para ma-check natin kung anong problema ng ating electric fan. Yan kaibigan, nakikita nyo, ayaw umikot. Yan. Yan, bali ayaw umikot. Kailangan mo pang ano yan, ah, tapikin para umikot. Yan. Pero pag tinapik mo, mahina rin ang ikot. Hindi masyadong malakas. Kahit naka number three na yan. Ganyan pa rin yung ikot niya, para number one. Yan yung problema ng ating mga electric fan kung may ganyan kayong mga electric fan. Ngayon, na uh, check natin yan kaibigan at susolusyonan natin kung anong problema ng ating electric fan. Ngayon, na uh, check natin tong capacitor niya. Bali, mahina yan. Ngayon, ang gagawin natin ay papalitan natin ng bago na nabili ko sa electronic shop. Ito yung papalitan natin na capacitor. Ang capacitor niyan ay four hundred volt. Yan, bali yan, tatanggalin natin yan kaibigan. Tuturo ko sa inyo kung paano magpalit ng capacitor at magtanggal ng capacitor niyan. Bali, tanggalin muna natin yung tornilyo na kaibigan na nakakabit. Pag bibili kayo ng capacitor sa electronic kaibigan, na uh, pwede nyo tanggalin yan at ipapakita nyo lang sa electronic. Bali, tatanggalin natin yung capacitor. Kailangan i-memorize nyo kung paano nyo tinanggal yung capacitor nyo kaibigan. Dapat huwag magkakabaligtad yan.
Para hindi kayo magkamali. Tandaan nyo na lang. Yan, bali ayan. Parehas na kulay yellow. Ah, wala naman siyang ano. Yan. Bali ito, babalatan natin. Gamit yung cutter natin. Yan, dahan-dahan ang pagbalat niya kaibigan kasi medyo manipis yung wire. Baka maputol. Kulangin tayo sa wire. Bali, paikutin lang natin. Tapas, tabasin din natin itong isa. Unti-unti lang natin tabasin. Kung may pantabas naman kayo dyan na pang clip, pwede nyo gamitin yon. Yan, paikutin lang natin. Mahina na kasi yung ikot niya kaibigan, kaya ibig sabihin na mahina rin yung electric fan natin. Kaya papalitan natin tong bagong binili ko sa electronic shop. Ito. Yan, ay kakapit na natin kaibigan. Lagay muna natin yung tornilyo niya. Tapos hihinangin natin yan kaibigan para hindi matanggal. Yan, dahan-dahan na natin tornilyo yung kapasitor. Yan, bali nalagay na natin kaibigan. Ngayon, ang susunod natin gagawin dyan ay ilalagay na natin tong wire. Yan. Tandaan nyo kung saan nyo tinanggal kanina, doon nyo din ikakabit. Ay, tatabasan ko pa ng konti to kasi kulang yung wire. Hindi abot. Yan, pag nagkabit natin yan, hihinangin natin yan kaibigan para humigpit yung kapit ng wire sa kapasitor. Para hindi natatanggal. Yan, paikutin lang natin yung wire. Tapos lagay natin dyan. Dapat pag inaayos yung electric fan kaibigan na nakatanggal yung saksakan. Yun yung pinakaunang safety natin. Huwag yung tatanggal, huwag yung papalitan yung capacitor na hindi nakatanggal yung saksakan ng electric fan. Yun, ay hihinangin natin gamit ang lid sa gilid lang niya para tumibay yung kapit ng ating capacitor na wire dun sa loob. Yan, hihinangin lang natin ng konti. Lalagyan natin ng lid para hindi natatanggal yung pagkakabit niya.
Kaya kung may mga electric fan kayong ganyan na mahinang ikot, try nyo lang palitan yung capacitor niya. Hinangin nyo lang, tanggalin nyo lang. Para kahit hindi nyo na ipunta sa electronic shop, kayo na mismo ang magtatanggal at magkakabit. Kahit sa simpleng idea lang. Ayun, bali na hinang na natin. Try natin saksak, kaibigan, kung iikot siya. Saksak natin. Ayun, kaibigan, oh. Nakita nyo? Successfully, umiikot agad. Hindi na natin tinatapik. Ang problema niya, kaibigan, ay yung capacitor niya. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood.